Yan kasi ano yan eh. Person with disabilities. Oh, isa lang balakang ano. Good morning mga idol. Naniniwala ba kayo sa Lucky Charm? Sabi ng matatanda na mga expert, pag nagkaroon ka raw ng ganitong klaseng manok, iisa lang ang balakang. Eh, maswerte daw yung pag-aalaga mo o may dalang swerte ba sa'yo. Kasi bihira lang ito matagpuan sa mga manok, yung mga ganito. Yung bang may abnormalidad yung pagtubo ng kanilang katawan, kagaya niyan, iisa ang balakang yung manok na yan. Ano ito sila? Tatlong magkakapatid, anak ng open air na inahin ko. Ang tatay nito, Gilmore na alimbuyugin. May dalawang magkapatid kapatid pa ito na alimbuyugin. Nagmana ang kulay doon sa Gilmore. Kasi brown naman yung inahin. Sa tatlong magkakapatid natin, ito yung pinakamatindi na kapansanan. Dahil yung dalawa, may tama din sa binti naman. Mga sakang o singkaw ba? Papakita ko sa inyo. Nandito lang sa tabi niya. Itinali ko kasi ng maaga, baka sakaling umayos yung mga binti nila. Dumiretso. Ayan. Yan yung kapatid niyang isa. Nandun yung isa. Ayan o. Ito ang pinakamatindi ang tama nito. Sobrang ano, sakang. Napapansin niyo yung binti. Singkaw. Kumang ba? Hindi naman siya sakang, kumang. Ayun. Tingnan niyo yung binti niya oh. Kumang masyado. Tingnan yung maigi. Ayan. Kumang.
Hindi na siguro may tutuwid yan. Gumigiwang talaga, oh. Hmm. Pero balay mo, eh, sa tagal niya nakatali dyan, eh, magkaroon pa ng lakas yan. Ito namang isa, ganun din, pareho sa kanan. Pero hindi gaano. Hmm. Hindi gaano yung pagkakasakang niya. Kumang ba? Kumang to eh. Singkaw. Ito naman, yung tinatawag ng mga matatanda na lucky charm. Lucky charm, pampaswerte ba? Pampaswerte. Kasi bihira lang daw ito lumalabas sa mga manok, mga idol. Ayan. Oh. Iisa lang yung kanyang balakang. Ayan, oh. Hmm. Iisa lang yung kanyang balakang. Hmm. Na nagdudugtong dito. Balakang ba? Hmm. Ayan. Sa kanan. Sa kaliwa, wala. Ayan. Tapyas. Hmm. Wala sa kabila. Sa kaliwa, tapyas. Oh. <laughs> Isa balakang. Pero mo maigi. Oh. Maswerte daw ito mga idol. Parang lucky charm daw pag nagkaroon ka nito. Lalo na't mahilig ka sa game cock. Wala naman sigurong masama kung maniniwala ka sa mga kasabihan ng mga matatanda. Kasi unang-una, sila yung nauna sa pag-aalaga ng mga ganitong mga manok na sasabungin. Pero para sa akin, pwede rin maniwala. Kasi kung walang matanda, wala rin mga bata. Oh. Iisa lang ang balakang. Ah, sa kabila, wala. Oh. Wala sa kabila. Hmm. Kaya pinakawalan ko siya. Yun nga lang, medyo nangungulit. Sinusunggo-sunggo niya yung mga nakatali dyan.
Hmm. Yun mga idol, pag nagkaroon kayo nito, mga mga manok, pakawalan nyo lang. Pakawalan nyo lang sila kasi ano to eh, mga P W D, person with disabilities. Di ba mga idol? Wala mo, wala eh. Kaya nga pala, kung naniniwala ka sa mga ganitong mga lucky charms na manok, bigyan mo na isang ganito. Kung hindi ka naman naniniwala, masama loob mo, bigyan mo na ganito yung aking video. At kung ikaw naman talaga ay naniniwala sa lolo mo at malakas ang pananalig mo sa lolo mo pagdating sa pag-alaga ng mga manok, eh subscribe ka na. At yung notification bell, yung kalimbang dito sa dyan, yan, may, may kalimbang dyan. Targetin mo yan, may lalabas dyan. Targetin mo ulit yung all para ma-notify ka sa mga susunod pang mga video mga idol. Bihira na lang ako gumawa ng mga content mga idol kasi minsan nakaka-disappoint din. Kasi noong araw, marami akong viewers. Isang beses na-hack yung aking account. Unang nag-hack, taga Davao del Sur. Sumunod, taga Cagayan de Oro. Buti na lang, panay ang alert ni Google. Nakapagpalit ako ng password. Matindi yung hacker mga idol. Nakapagpalit siya ng aking recovery email. Palitan niya. Kaya hindi ko na alam gagawin dito sa aking channel. Medyo na-disappoint ako. Hindi ko na alam kasi marami siyang nabago dun. Kaya lang siya hindi nakapasok kasi nagpalit ako ng password. Yun lang. Pero yung mga settings ko doon, hindi ko na alam ano nangyari. Kasi monetize, monetize channel to. So nawala yung mga viewers ko mula noon. Yung mahack yung aking account. Yun. Dun sa mga mga subscriber ko na ano, naniniwala sa mga ganitong pamahiin ng matatanda. Lucky charm to. Kaya pakawalan ko na siya. Yan kasi ano yan eh. Person with disabilities. Oh, isa lang balakang ano. Isa lang balakang mga idol.